Kain po. Ah, may adobo. Saan galing yun?
Mami.
Mm.
Hindi adobo, steak yan.
Steak. Not adobs.
Oh. Sili, may ayaw mo? Meron ako.
Paksiw na banak. Asa na sili, Lay?
Ayun, sa may gilid. Patikim nga ako.
Sarap yan. Ay, inubos mo yung sili.
Dalawa lang kinuha ko, te.
Bago kumain, tayo po uminom ng tubig.
Ay, sorry po. Tapos may plastic.
O, di ba hindi pinansin yung beef steak? Hoy!
Papansinin ko yan, te.
Papansinin mo?
Oh, syempre.
Hmm. Nakabota sa loob ng kubo.
Ang dumi ng sahig eh.
Hi, kain na.
Kilawin na hipon.
Hmm.
Si Sarang, hindi kakain yon?
Kami na nakain.
Na ano?
Nakakain ka, baby?
Anong kinain?
Halika, subo ka ni Mama, babe. Na. Come on.
Baka naman gusto mong hubarin yung ano mo, isis.
Adobo.
Wala akong tsinelas.
Ano yan? Buta?
Aking boot.
Hmm.
Ay po.
Kain ka, babe.
May iniwan ka pagkain doon kay D J. May pagkain yan?
Luto lang yun. Tsaka bibili ng ulam yun.
Hmm.
Ayaw niya ng gulay, Fly?
Ano gulay?
Alin dala mo?
Naku, kumain na ako kahapon ng ulam namin.
Ganon.
Hmm.
Ba't ka nagtatago?
Hmm?
Ba't ka nagtatago?
Hmm.
Para makita yung malaking subo ko. Nalo ko rin sa kinilaw.
Mm-hmm.
Huwag na siya sumama.
Ako, ngayon pa.
Tamad niya po.
Ha?
Ayaw nila dito. S M mo yayain.
<laughs>
Kahit natutulog yun, sabihin, panaginip ba yun?
At di ako kumakain, princess. Paano ka lalaki?
Bahala ka, mauna lumaki yung crush mo.
Hmm.
Hmm? Mauna siyang lumaki.
Naiwan ka.
Ayoko na.
Mamaya uli.
Marami pa akong gagawin. Pero pag busog.
Naantok, no?
<laughs> Pag ako lang malahati.
Nakadugo. Ay, ano.
Mm. Hindi ako gutom.
Brunch.
Bakit?
Ang tawag dito ay brunch.
Sanay na kasi siya mag-almusal eh.
Nag-aalmusal kasi ako pag gabi, hindi ako kumakain. Kaya pag umaga, gutom na gutom ako.
Ay, ito noon.
Mm-mm. Ano ito yung tiyan ko?
Para walang bakas.
Oh, grabe siya. Meron naman.
Kain po. Ayan.
Nakaano yung mga... Ayaw na, de?
Ano na?
Mamaya para uli.
Ah.
Intro pa lang yun.
Marami pa akong gagawin.
Napaso.
Cheche, nagbaon ng isda sa katutak.
Akala ko marami tayo pumunta. Iuwi nyo.
Huwag ka mag-alala, kundi iuwi yan.
Hmm.
Hmm.
Grabe pa. Basta isda.
Hindi na natin nakita si Blackie, no?
Hmm. Tagal na kasi.
Sabi, hindi na sila nagpupunta.
Napulutan na.
Ha?
Napulutan na.
Ito pumupunta kami dito, may asong pumupunta. Pinapakain namin.
Chun chun.
Saan na?
Nakaalis na ba kayo?
Saan pupunta?
Sabi niya ate, nakaalis na ba kayo?
Hmm, langaw.
Ay!
Ayan. Mga
Nakakatakot kasi itong bota ng isa na to eh.
Ba, nanisip po.
Parang nadidistract ako.
Di pa nga ako naglalakad, natapon mo na eh.
O yun oh.
Ang gulay.
Alas diyes pa lang.
Mamaya, bago tayo umalis, maglalagyan na.
Ay.
Grabe kasi init ay.
Sala, sala.
Trip na trip mo yung ano ni mami ah.
Siyempre, minsan ako nakakain ng baka.
Eh! Wala.
<laughs> De, joke lang. Masarap kasi yung ano, <laughs> matagal na ako hindi ako kumakain, nakakain mga luto. Mm.
Ba't ano ba niluluto mo?
Tinola, sinigang.
Ano sabaw ng gulay, oh. O kaya yung um, steak.
Hindi, ano yung steak niya gusto niya.
Sarap ng gulay. Hindi ko nakain gulay.
Pagpaksiw naman.
Isang buong banak na kinuha ko eh.
Kain tayo! The signal is very low. Don't forget the video.
Manood ka na lang ng vlog.
Ang ganda ng vlog ni ate. Wala akong time mag-video dahil uh, <laughs> tinuko na ni daddy yung ano.
Hmm. Sarap nito so. Naluto ng ano.
Dahan-dahan.
Mm.
Hi, thank you Lord God for the food that you gave. Ah, I'll give you na. Ah, wait lang.
Magalaw na. Naku, mga ano na yan. Ang tawag doon.
Kalma, besh.
Ayan na.
Kalma ka lang, besh.
Napakain ka kasi, no naman yung dede.
Hindi niya dinede.
Nantok yan. Sabi niya sa akin, mama, tulog tayo dito.
Guys, ito naman ng mga... Si Toyo Girl to eh. May toyo.
Langaw.
Alam mo na akong tubig.
Oo nga, kailangan matabasan.
Hindi kasi nahatak niya pag ganun eh. Sa labas.
Kahit maputol lang yung ibabaw, ito yung puno.
Pinuputol ko yung sa ilalim. Para matuyo yung ano.
Ay. Ako, nagdidilim makalangitan.
Kasi,
Ito ang aso. Pakain. Yes. Mm.
ah,
Ay, sis.
oh.
Sis, sis. Ang sarap ng kilawin na hipon. Sariwa kasi. Ayan, may tirang isda. Dahil na tirang ulam. Ayan, bye-bye. Thank you for watching.